Hello guys, uh, welcome to my channel. Ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Uh, magpapa-shoutout muna tayo. Uh, shoutout nga pala kay Macy Velasco at taga San Lucas, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay Ivan Asanyes, taga Pili, Camarines Sur. Uh, shoutout nga pala kay Manuel Velasco. Uh, shoutout nga pala kay Alan Velasco. Ayan guys, ang ating Johnson Box. Uh, guguhitin natin ng lapis at gagrinderin natin yan yung Johnson Box. Ayan guys, uh, guguhitin natin, uh, korting Johnson Box. Ayan, uh, ang gamit natin guys ay lapis. Ayan, uh, hanggang lahat guys, uh, guguhitin natin para kumurti siya guys ng ating Johnson Box kasi uh, gagrinderin natin yan at bubutasin natin yan para dyan natin guys uh, ipapatong ang ating Johnson Box. Ayan guys, uh, ito ang ating uh, ating grinder. Uh, magkakating tayo dyan. Uh, bubutasin natin at yung ating ginuhit ng ating Johnson Box. Ayan, uh, kakatingin natin ng grinder. Uh, lahat yan guys, uh, liliyaw tayo ng electrical wiring. Uh, ang gamit natin, uh, Johnson Box. Tapos yung guys, yung mga tubo natin, one half and three fourth. Uh, ayan guys, uh, kinakating natin, uh, korting Johnson Box. Uh, ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, bubutasin natin yan uh, para yung ating Johnson Box uh, ipapatong natin. Kasi yung, ay, kasi yung ating steel deck, uh, hindi na yung babaklasin. Ayan guys, uh, nakating natin na at, at gamit natin guys yung ating grinder. Uh, yan ang ating kinating at bubutasin natin yan. Ayan, ang gamit ang martilyo. Ayan guys, uh, butas na siya. Uh, korting Johnson Box. Ito naman guys ang ating nilayout. Ayan ang ating Johnson Box. Uh, nakalayout na tayo ng switch. Uh, yung ating uh, papuntang breaker. Ayan, ah, ang tubo natin. Yan, ah. Ayan guys, ah, lahat na Johnson Box, ah, lahat yan nakabutas. Ayan ang ating tubo, one half and three fourth. Ayan, ah, papuntang ating switch. Yan guys ang ating switch. Ito naman guys ang ating binutasan. Ang ating steel leak, binutas natin. Ito naman ang ating Johnson Box. Ah, ayan ang mga Johnson Box guys, ah, gagamitin natin yan. Yung binutas natin sa steel deck at ipapatong natin yung Johnson Box. Ayan guys, ah, kakain muna tayo. Dito, ah, break time, ah, alas dose na yung mga kasama natin. Kasama natin guys sa kumana. Ayan si ating mga kumpare. Ah, bababa tayo at kakain muna tayo rito. Ayan, ang ulam natin, ah, isda. Ah, sinabawan na isda. Ayan ang ating kumparing lahat. Ayan ang mga ating kumpare, ah, kumakain na. Ayan si Beldoa, ah, si Ronald Beldoa. Ah, andito lahat guys yung mga kumpare natin kumakain. Ah, alas dose ngayon guys, ah, break time tayo. Ah, maya-maya, ah, magli-layout naman tayo at magbubuhos tayo ng ng ating beam at slab, ah, kasi ah, kailangan. Ayan guys, ah, bumubuhos na tayo ang ating slab at nakalayout na tayo. Ah, tinatabunan guys ng ating halo yung ating nilayout, yung ating mga junction box. Ah, shout out nga pala kay Rodel Candelaria. Ah, shout out nga pala kay Sandy Bebal at taga Buri Kamuning Calabanga. Ah, shout out nga pala sa Family Velasco. Ayan, ah, nagbubuhos tayo guys. Ah, ayan si kumpare natin G R De Los Santos. Ah, binubuhasan natin yan. Ah, malapit tayo guys matapos. Ah, isang block guys ang ating binubuhusan. Ah, doon naman sa dulo guys ang ating block. Ito naman ang aking guys na nilayout ng ating uh, layout ng ating electrical na junction box at ang ating mga tubo P V C orange. Ayan, uh, one block guys ang ating nabubuhusan pa rin. Uh, doon sa dulo, uh, isang block naman, pangalawang block naman. Uh, nandito tayo, uh, nagbubuhos tayo ngayon. Ang uh, mga kasama natin nandito, uh, si kumpare natin Rodel Candelaria, tapos si kumpare natin G R De Los Santos, uh, si kumpare natin Pindo Peñarroyo, at si kumpare natin uh, si Rodel Candelaria. Ayan guys, andito ang mga kumpare natin lahat. Ayan guys, uh, inaabot natin yung mga halo para mapuno guys yung ating slab at beam at yung ating mga ang yung ating mga tubo, yung ating nilayout, uh, tatabunan ng mga halo. Ayan guys, ang mga kasama natin, uh, humahalo tayo rito. Uh, ating buhos slab. Ayan guys, ang ating halo dito sa ating beam saka slab, uh, one two three, uh, standard yan guys ang ating paghahalo. Ang halo natin guys, uh, one two three, uh, hahalo, maghahalo tayo dyan sa ating pag-slab. Ayan ang mga kasama natin guys, uh, nagbubuhos tayo dito slab. Ayan ang mga kakumpare natin. Uh, maraming maraming salamat sa suporta ng aking vlog kay Tito Guys T V Vlog. Guys, uh, thank you very much. Uh, sana huwag kayong magsawa panoorin ang aking vlog dito kay Tito Guys T V Vlog. Guys, uh, thank you very much. Bye-bye!